Na. Aw. Ibilin ko ng posporo dito sa balay.
Okay, magandang uh, gabi mga lods. So advance tayo mag uh, punta dito sa sementeryo, no? Kasi bukas may uh, trabaho tayo. So ito kasama natin si Madam. Yan. So, sa sunod na linggo, ililibing din namin doon si Papa sa kabila. Doon mga idol. No? Ito si Mami. Ay, uh, birthday niya rin bukas, oh. Yan, November one. Yan, ganon, ganon din si ano, si Papa, ano, November one din yung birthday niya.
Oh, si Saldi.
So magkapatid to silang dalawa, pareha silang birthday ng dalawa.
Sabi ko kung sino ka. Uy! Sino di? Sino di Troy?
Oh, nandito pala kayo?
Ang dawan? Ang namin gamay?
Ha?
Gago!
Umapasok ka da.
Kanami-nami sa iba mo.
Pasok ka da, mapasok.
Kanami-nami ni baby. Uy, gaw, gaw.
Mapasok ka da, mapa.
Cute, cute.
Di.
Abo, abo, abo.
Ma masigat na mapasiga. Uy, amo na niya sa?
Cute, cute. Amo na di siya.
Amo na niya.
Cute, cute.
Lalaki na sa no?
Oo. Dali, di, dali, di.
Ay, nami nami. Uy, dali di. Uy, napasok ka da. Anong pangalan niya naman?
Ang duwata to ba to?
Sino ni gani sa'yo? Si... Si Butchokoy. Di na.
Oy, takwa ato isla. Patong duwaga.
Di sila.
Ato na lagi ron to.
Ay, damo-damo niyang ido mo, Chuyo.
Ito na din na.
Do puro ka na lang ido, aw. Tops! Tops, balik tops! Tops! Hey! Parang nakalagas, naka, ano ah, nakalabas sila sa lungga ah. Yan. So, magandang gabi mga lods. So, naka... Dali, dali na, dali na. Dali na, dali na, dali na. Dali na, dali na, dali na. Psst, uy, dali, balik, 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 balik. Chokoy, balik. Dali, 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 dali. Tunto ka mo karon.
Ano na imo panglakat man? Pag gusto ka mo kadlagan ba? Kala nyo ha? Hmm? <laughs> Hinay lang. <laughs> Ano naman? Kay guwa man bala imo nga ang higot man naman. Ay na oh. Ay naku. At <laughs> atras. <laughs> Dali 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 di. Dali dali dali. Di ka da mag-agi. Buangit ka. Dali ka. Oh, masalapay mo daw.
Pwede sa balay.
Ari na sila.
Inject ng first inject ya.
Hmm, dari na ka mo.
Kapod ko sa balay.
Hmm.
First inject ya. Rata matungol-tungol oh, gago gid Si Cyprus eh.
Sino talaga man? Ay, si Cyprus na ne.
Hindi mo na mak hindi mo na makilala.
Ay, upo ko dako na. Dali di, sino nga nan kaya bago man.
Ay, ay, lang niya, ako lang niya.
Si
Oh.
Sino na?
Nugard.
Sino?
Si Nugard.
No guard, no guard.
Sino sino na ari si Si Butchokoy.
Ikaw gali ni no guard. Ano, ka no guard me?
Si Butchokoy tanagali ni.
Ano mo, no? Ay, kag ganito niya.
Go ka papansin.
Bot-bota na, oh.
Oo, ano ya si Cyprus ang boss sino da.
Din si, si ano ya? Si Butchokay.
Si Tupe na yaw.
Ay, si Butchokay, ah. Si Butchokay.
Tupyo.
Duwag si itong daw iya.
Hmm. Ay, bilin mo lang iban.
Iba kabilog.
Miyawang ka niya, lagas, magkabuhi na.
Yawa ni. Gago yung ganyan, naglulumpat mo, pinabuyaan ko ikot, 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 ikot. Pinabuyaan ko, na dumalagan mga gago da.
Gago na ito.
Hmm.
Daloon ko ni bala.
Hmm. <laughs> Itsura mo do, traidor.
Dito ka na sa balay.
<laughs> Itsura do, traidor. Hmm.
Kabaw, boy, boy, po lamang ako sa kabay mo.
Pakita ko na kay Boy Boy.
May tapos hindi mo na pag-uli.
Mm-hmm.
Wow. Away na mo na yung paguntingan na.
Hindi na di si Tope. Ron mo ni si Tope, ah.
Amo stupi. Amo ni pakutingan yung duwa oh.
Aw.
Ano yun?
Amo ni si Tope, Choy, ah.
Si oh, stupi oh.
Ay, oo, hindi na marakot. Ang bago ka ni makachimpo lang nito.
Hindi mo na makilala ba?
Busy patamon di.
Si Butchok lang yung makilala ko, ah. Itsura daw, traidor mo. <laughs> Ang buli. <laughs>
<laughs> Amo na yung gag. Amo na pakutingan niya ang do araw si Cyprus si
Oo, si Cyprus.
Pero ko dako na ni si ano, di na ding buot nagligad man.
Upio. Ha?
Ang brown, ang puta, dito na.
Ari bot niyo.
Amo na si Kwan.
Hmm.
Puga ang mga buhok daw mga <laughs> Ay, ganun.
Ang ginakaon.
Ay, ay. <laughs>
Karon ikaw gali ang bag-o bata, ha?
Apay, sabi niyo, makalin ka mo. Ikaw.
Ay, grabe. Hindi mo na maraot sura nyo.
<laughs>
Way, tapos maligo, way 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 usay ah.
Buhok nyo.
Ikaw, buli uno.
<laughs> Kurante
Buli uno.
Ay,
Mm.
maligo lang.
oo, dapat gimana ka guntingan taga makachimpo tani ug magtapos ng balaan mo ni Papa.
Ikaw. <laughs>
Busy pa.
Oo, kini gagawa kuan daw.
Ikaw na ako sa Boy Boy, mag magtawhay lang kami noy. Yung oo, way man ko gadali ah.
Kulot, kulot, kulot. Grabe, kulot, kulot.
Oo, may resort man ko to sa balay bag-o to.
Oy, ano mga raykay mo?
May resort sa balay buta ano ano.
Uy, kutuhon ka.
Bago to hindi.
Ikaw ano man.
Kasi ano na to?
<laughs> Kutuhon ka.
Bahol na no. Ah, marami pa to.
Damo man gamit ni Revilla Edgar
Kutuhon.
Dali, dali, di.
nara pa lang oh.
<clears throat>
Oo.
Duwa gawat na galaga amo yung Sabado duwa galaga mo.
Kutuhon ka. Ari yung... Mm. <laughs> Traidor doon.
Ara daw ang lote oh.
Then gina namin da.
Diyan oh.
Ah, dito.
Oo.
Dito.
Ikaw, ikaw doon.
Out ah. Lapit lang ulit man.
Ano nga sa dapat sakyan pa nga dyan ako dyan tindog siguro.
Akin namin, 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 namin.
Ate lapit. Ako gali gabi ko sa akong dito pa. Okay, okay man ko kung dito okay lapit-lapit man.
Uy, nagide.
Chat ko si Juan, why man mo no?
Ang bayi?
Oo.
Why ano?
Ugo may ano may porsyento gali na ako no?
Butchokoy, dali koy. Dali koy, dali, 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 papa, dali.
No, why man sir?
Dali koy, koy, koy.
Ay na ay nakakuha sa promo.
Dali koy, dali koy, koy. Koy, Butchokoy.
Ano?
Butchokoy.
Grabe pa itong tani may pang
Turong mata ni Butchokoy, oh.
Sila kalibo dati.
Oo, maski dos mil ah. Dos mil gani balambas mga two five.
<laughs> Koy, dali, koy. Dali, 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 dali.
No?
Chat ko kang gahon pag na ay tapos why ko ang bano, why sir?
Hmm, mutbuot mare. Hmm.
Why ako magkiwan siya.
Papa niya, wala na yan. Kadako ka to.
Buot niya si Butchokoy, buot niya sa mo.
No?
Buot niya mo. Buot niya siya.
Uy, dali na yung plastic.
Hmm.
Mga tao.
Tatraidor na ni Tsura, buot niya siya. Buot ni Butchokoy.
Mangurob, mundo mangurob, gago ya.
Hmm.
<laughs>
Pakita kay Buboy, baka bata, batuta yan yun.
Mundo, mundo mangurob.
I-post na siya.
Traidor tsura mo. Hmm, sabi niyo, kalin ka mo. Hmm?
Shh, dali di, ano?
<laughs>
Uy, dali di, butbutan ng gamay ah.
Shh, ato sogo panagot.
But mo mo nga upos na tong bangko kapangagat.
Ngaw. Ay, gago.
Uy, uy.
<laughs>
Ito so, oh.
Baga.
Ano ano na ilaga, ilaga mong ido.
Mga bangko to upos na kanagtan to.
Uy, ano ka, ilaga ido. Hmm, gali ito.
Hamster.
Handa ka no. Dali, distog, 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 di. <laughs>
So, ay ganun siya rin siya.
Hmm, sige.
Kani.
<laughs>
Hindi na ako din.
Ikaw. Tope.
Ano isa?
Tope, gwapa ka, Tope. Hoy. Gwapa ka hindi. Hoy. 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 No? Ay, ido. Kita sa ido. Kita sa ido, gali.
<laughs> Hindi makabilog. <laughs>
Sabat-sabat ko dito sa inyo, Choy, no?
Ah, linte di puta na.
Mabaho pa.
Baho kita na eh.
Adlaw, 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 tadi.
Ang ang tae ka niya paso pagsulod sa sa balay mo.
Oo. Tani kada dua ka, tatlo ka adlaw paliguan duman.
Ihi, ang ihi, ang perti, ang okay lang tae, kung ihi eh perti baho.
Oo.
Mm.
Bawang.
Hmm, puta.
Dali di, dali di.
So, balay pa daan, naga pang parang ihi.
Mm.
Yo.
<laughs> Nami talaga na.
Bagay dad may
Kung mo ganun si Boy Boy nga, himuan sang ano.
may kuba, may kurungan.
Case si ano na, diba?
Oo.
Oo, may pain gid yang ano.
Oo.
Ang gani.
Oo.
Ang dito taad sa may nimuan na mo nga tiyangge. Ay, si Boy Boy.
Oo.
Ay,
O, di tiles, di, di tiles mo lang sa bala palibot.
Mm-hmm. Tapos parang balay niyo tingin matinluan tana.
Kuan.
di nga gakaon ka ang galupad ka kano ang bulbol.
Oo. Ay.
<laughs>
<laughs> Yo.
Mm-hmm.
Parang ano bulbol ka ay linte.
Puro ido ng gestar mo. Hmm.
Mm-hmm. Gabiyo. Gabiyo sa butso ko iba.
Nakuto na ko ay.
Buot no?
Hmm.
Pagsaga di dalaw.
Ano? Basagan ko.
Para para makakalaka.
Ah, oo. Mhm. Gabiyo.
<laughs> Sabi mo kung tandaw si mo.
Hindi. Hindi natin alas kwatro.
Hmm. Kung tandog si mo yay buot-buot.
Banta ko kuwaon ko sa dato ang maglasing.
Baga may bulak na gusto niyo.
Galing kay puro di po ka. Kung mabakawa sa lilo ka bulak kaya ma mahal man ko ari ko gabi ko brato man diri no.
Mahal to.
Eh daw do simple lang di puta kali.
Then,
two hundred.
Sabi ko itong limutang ko to dahil lula, one fifty.
Di nang pa mo mukal.
Dito di anti one fifty may ang dok kahoy pala nga ano kag may
abo, ang bugat-bugat ba?
Ah, di sino aja daw bakal.
tungtong abi ko gani.
two hundred ang bulak mo?
Abi ko
Ha?
two hundred na?
tag-shin niyo.
Oo.
Abi ko tag-shin niyo.
Wa pa super mas ladaan.
Aba ko, pagkita ko na ko kung may bulak si mami, bakla ko na lang sa ko may bulak lang si mami, hindi na. <laughs>
Ay, ambot lang. Eh, eh, ama.
Sila ko ang bakla mo. Ano ba, may pantugan na tindahan.
Ha? Diwal, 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 bebe mo. Ah, oh. <laughs> Ito hindi ko ko yun.
Ito nandaan yung papapayon tayo. Ito lang.
Oo.
Maluto pa
Bata mo gana. Bata mo gana gana.
ang salad si
Tek, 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 tek.
Pagitin ko.
Sinudang sa likod ko. Uy. Kino kidi. Stoy. Tusaw, tusaw.
Mayaw ang ino kan dili titigli.
Na. Hmm. Hmm. Diwal-diwal pambaba na oh. Ay, ay. Diwal-diwal baba na. Sila. Silaw.
Naku, tanan no.
Mm. Bilagyan na sila uto, Choy. Lima no?
Hindi ni pag-anha.
Bisa bilin.
Ari gani ang pisilbilin nami tani gani ba?
Mami tani ba?
Gawa nga.
Sa puso na lang, sa puso na lang inject, pagwaon mo. Para mabato sa sa kung kay sa panasugod na sa sais mo.
Oo. Away pa, ano pa lang niya, pila ka bulan?
Tatlo ko.
Ang
Pila ka bulan si Boy Boy ko sa may panaw?
Ay, kumabalo.
sino siya nagbata, sino siya nagbata man.
Tatlo.
August bala.
Balog duwa pa lang ni Guro ay.
Daw do duwa kadlaw lang si Boy Boy ito
August bala sa bata nimo.
Ate, duwa pa lang ni kabulan.
sa kwan mo.
Na pila pa lang vaccine niya ni.
Nami nami si Yoyo.
Isa pa lang. Ah, isa pa lang baksin, di ba sa isa na sa vaccine niya, November size.
Nami si Yoyo. Yan.
Asa size, paon pa na pala dito.
Grabe grabe ugod-igod no.
Dito lang, nay na niya ito yung tapos yung inject ah.
Anhon mo lang diya.
Oo, ah, para, para, para may bato sa sa masakit.
Oo, oo, amo man asin na siya. Wala na mo inapagawa mo interest, why pa
Ito.
Oo, kay uh, pat, uh,
na complete na ikaduwa vaccine niya.
Dagko pa ni sila ya sa ilang nanay.
Kaya riya, isa pa lang gali vaccine niya ni. Sabi ko na kaduwa na ni. Buwinan, tato sa ragudo mo.
<laughs> Hadlok na suga. <laughs> Ay, true kaya do, sil mo do. Do si Burhil daw.
oh, August.
<laughs> Hadlok.
August.
August three sa bata mo.
Ano ka, suwang ka? Hadlok ka sa siga ka suga, ah, cellphone.
August. O, te,
Uy! Uy!
Matatlo eh.
Mm. Pwede na na mabato na ni siya.
Sa November three, no?
Mm, mabato na.
Matatlo.
Oh, mabato na ni si Butchi.
Di sa is ning iyang inject na kuan, kay duwa.
<laughs>
But pila ni kinji ka?
Love.
Tatlo.
Sinas lima gani, may ara pa gani, wala ko naging balik kay hambang ko okay na na.
Ang guarantee lang ma sa kuan niya nga mabato sa sa masakit balaw.
Eh, parbo. Oh, parbo na siya.
Oo, amo lang na.
Kay kay Nash lima ka inject. Abot ano to mga inject inject ito. Yung tatan ko dayon kay kay okay naman tako na tapos ano na lang gid ang antay.
Hmm. Ti ang hari oh, pagkatapos niya.
Why ni ko to? Masi ko to niya.
Ambot na.
Tuon ko eh.
Way mga lantaw. Eh.
Ito, puro buhok lang blaw. Ito, puro buhok.
Hindi man dulong.
Hindi mo maintindihan kung manok mo. Ido do.
Ketik sabad.
Gago.
<laughs>
Aga gwa mo sa aga gwa mo sa kwarto dahil nadalagan ang mga gat.
<laughs> Gago. Oh, gago na bay.
Ang bangko ko, ubos na kakaragat ka.
Oh, lagaw lagaw.
Ay.
Ang bawas mo biligan yo ko ato basta ibalik mo basi ang punon mo na kay hindi mo pag uli-uli. Bako tanong timo bako ay mo to na anhan ay mo na nahamutan nga pag
Ay, pang ano? Pang ano? Panganho niya lang kiran. Uy, nakabuhi na ang isa to.
Why, okay na. Okay, okay, gawa na gawa. Kailangan.
paglakas mo ay patanaron ng bata ang bata ni Tupe.
Uy! Kalagon ka na, ginaihian mo ilang ah. <laughs> Dali, di balik di. <laughs> Headlock lang siya.
Ang muna gali ang brown ga hindi rin marahot tsura yaw guntingan gina siya.
Oo, amor, amor dang pinakanami dat.
Puno na may ini na mataya oh.
Ang brown na nami na bala kaligad.
Oo.
Oo, ang brown brown bala.
Nami ni mataya oh.
Galing kay
Oo.
Oh.
na ubukan kayo ang bulbul.
Nami ni eh, mata oh, do pula sa'yo oh. Ilain siya mata.
Mm, muna ka na balik boy boy pangguntingan tiyan ba kung magtapos lang si Papa bala para waay doon di rin
Do puro lang buhok.
May ganyan lagi guntingan ko anang uh, mata na kay hindi mo kita.
busy. Mata.
<laughs>
Dako sa iya mo no, dako sa iya yo.
Hmm, dako na siya yan. Ang isa tanang gamay tanang daw.
Guntingan ko mata na. Amo dadang yung bulo ni giling to ayaw yung bulo. Mo dad
And then,
Sino sino?
pangatag ni Buy-Buy na niya. Ang taga Pasil blaw.
Uy, taon na lang na, Choy.
and then, okay.
Ang hariyo.
Yawan, timo na ka pang ano.
Ngakig na kan si Buy Buy ah.
Ha?
Okay man kay Boy Boyang?
Ngakig na kan.
Ang butoy kuan ni kang mo.
Ah, di kasi.
Kaya no, hambal mo lang napatay. <laughs> O di, baka tanaw yan ng video to yo. <laughs> Tanaw yan ng video ni mama.
Dadi atag atag ko tanin na kay para nga ang
Uy, taon na yan.
Ayawan yun eh.
mga bilin ba tatlo na lang niyo.
Ara lang, bilin no, kag ang gamay.
<laughs> May kadtuan ka dyan, hindi ka dali-dali ka halin ah. Ati panon mo sila na eh.
Why?
At least ka mag...
Tsura daw do mga Bruhilda.
Why gani di puta ka sa.
Do Bruhildo, ho, tsura daw.
Ah.
Uy, ala, nagpuro na siya.
Nagpulula na yung lawas oh.
Ang buta ano karamuna.
Allergy, ano sa hilamon?
Allergy naman.
Pulula iya nga, pulula iya no.
Ay, ala.
Sa buhok ya na guro.
Kay munong, di magagat gago.
Why na mga kata? Manok malang na pakaon na kagabi ang dugkod.
Grabe nga baho nyo.
Allergy siya, guro.
Sang Miyerkules ko lang nagpaligo. Yan ba sa pong Biyernes?
Mabaho gina siya, mabaho lang siya, kaya mo lang tawa, playa bulbul, oh. Laba-laba, oh.
Siya na naman nakakon baho na ya.
Miyerkules, Huwebes, Biyernes, tatlo pa lang, dua pa lang kadlaw.
Sinasya nang ilargaan, pero may paliguan, baho Japon pagkalima kadlaw. Tatlo gani baho doon.
Teo, do, tatlo pa lang ni kadlaw.
Kay ko na nugbo iya buhok, hindi gawa baho ah.
Oo.
Okay na, amo niyo.
Oo.
Amo ni buk ya, oh.
Hindi sa
Okay
Nan, ariyaw, perte
gawa.
daw, amo ni sila, oh.
gid yaw.
Eh daw, hindi pa, hindi pa, bi mapaguntingan mo.
Baho gitu. Arang gamay. Hindi.
Hindi.
Sa, sa pang tuig, no?
Hmm?
Hmm?
Ay, dahil paguntingan ko tani, ay nga mo pa yung sila niyo, mga paliputon buhok ko na
<laughs>
Ano gid
blaw, bulbul daw. Ay, hindi.
Kakul ga gulumon no.
Oo, higda-higda na ha.
Gagulumon. Law ay magumon ah. Amo basta magumon law ay gid.
Baon tani magtapos ka vaccine na para mag dito ka.
Hmm, dito ko mo.
Tapos bang boy, ang ganda na boy, hindi rin na hindi na na ni pagkuha, hindi na pagbalik ni.
Hindi na kwan, hindi mataparan.
Gani. Hindi na na dobla lima ka bilog.
Mo dito kay bata naman boy kay busong man.
Busong rumarang duwe-duwe si Tupi ah.
Oo. Uh,
Kada tatlo ka bulan na busong rumarang ito. Tapos hindi ay puta.
May ganin na patay sa <laughs> napa.
Gani no.
Nako no na patay.
Isang pilit.
Di ba kabilog naman dad?
Di pa naoya man to kuno.
Lima ka bilog eh.
Puto bisan.
Kuhaan mo duwa daad ka eh.
Di ya patay ka na ido ya. Gani eh.
Tatlo, do, tatlo, tatlo kalaki, dua kabayi ato.
Bagay may, may mga tatlo ka duwa okay na.
Oo. Ito ka na ang balboy-boy.
Ay, butyo ko yo. Do ga siya bugong ni si Butyo ko do ga ga kiwi yang uh, ang ga kiwi yan nga sagangaw.
Gani to traidor no.
<laughs> Ga siya bu.
<laughs> Do traidor gani.
Ga kiwi yang oh no. Ga kiwi yang nga la ano pangaw.
Bay buot ni si Butchokoy ya.
Ga kiwi iya panga.
Ah. Buot ni si Butchokoy.
Na si Butyo ko itsura kaya lang na traidor.
Traidor nami nga niya ya traidor tsura buot sinas traidor ah, buot tsura ya traidor.
Away ni ka, away tayo na pagtawag mo niya.
What's no?
Pagtawag mo niya kay Boots siya, hambal mo Boots.
Buot buot na ang Butchokoy na.
Boots.
Tete.
Lagan sa'yo na. Yung ang ang duwangan eh.
Panggangga siya.
Ito pula iya matayaga no. Ito pula red red eye sayo.
<laughs> Hmm, nakita to, sanda nga tatlo.
Red eye ni sayo. Mm.
Ikaw.
Red eye ni sayo.
Kapad.
<laughs>
Red eye to sayo. Pula saya.
Hmm, wala gani na ang
Ano Boots?
Pula iya ya mata.
wala siya ang kanaligan na nga ano.
Ano ka? Ha? Mana agay?
Oh, linti. Oh, linti.
Agay.
Ginaguntingan mo makukol da choy.
Waya.
Ano? <laughs> Ano ka daw?
Uy na, suraya hindi na marakot.
Agay.
Oh, gipunga. Lima kabilog, tanda ay ba?
Ah!
Oo, ito na mo, sanda.
Mag-away ko kon. Sabad-sabad.
Ah.
Ay, di ko.
Uy, na, purong yutan nga nila nga lima.
Ikaw, no, sini no.
Purong yutan nga nila nga lima ni.
Hmm.
Isama na. Ay.
Baya mo sa kwarto pag abot mo da.
Tae, taguro.
Tae.
Dali, dali, dali.
Nagay mo tae dapat damo ko naga lente yawan. Isa ka daspan mo.
Ba,
<laughs>
Ay lente kayawan na ka.
ba, ba.
Kunaga yawan ka pa.
Da, da.
<laughs> Ayawan. <laughs>
Napigi nga ako na.
Oo.
Ayawan ka pa ka. Mga ihi da. Nagago.
Okay.
Ba, parang.
<laughs>
Gaga nga to.
Sabad ka, sabad ka.
Dapat na Sophia. Mangarok ko saya.
Ako.
Ang laway mo pabilin. Ala, man si kalutay lang ah.
Hmm, wala.
<laughs> Ang isa to.
Kalot.
Yung pula to yung kamuti ito.
Tuya do si Kuan ba ito no?
Laki.
Alaki man na. Puro lalaki.
Puro laki na na.
Amo na laki mo.
Si Tupi lang yung isa.
Amo labaye mo, stupid na isa.
Puro lalaki. <laughs> Puro gali mga butakal dyan.
Bagay na yung guntingan gid man no.
<laughs> Mariwino.
Bagay ga ulan to tsura
Ah.
Hmm.
hindi mo na ko guntingan.
What naman na yung brand brand? Ako dati niya, yun na, tag niya lang nasa ako, no. Ako,
O tubla sa basil.
ay, hindi ba mag-ball sa pasil to? Sige, amo na mag-ball ni giling ka na ito, iway mga ball.
Ya.
Buta, iway man kuno sing mabantay to.
Ah.
Takaan man guro mag-alaga eh.
Buta, pangatag mo na sa iba na kung sino ma.
Mm, gani, hindi na na siya kasapay. Pwede na. Ay, gani, hindi na pagkaon ni Puy Puy. Hindi na ako.
Kung iway na nilaya kay ikaw di mo lang kabantay, ikaw di mo yawan.
Ah, oo eh. May pagbantay ni Karabaw mo.
Ang galaban ko, may got. <laughs>
Karabaw, eh, Karabaw pag hilawig mo ya wala na dayon.
May got mo pa, ya, di puta, wala kit.
Oh, picture ka na eh. Oo.
Pag uh, bata eh pag uh, dumabuhi-buhi na.